Kuya is busy serving, not stealing tea. Mga ka-Famestream, mainit na usapan ngayon ang pangalan ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde matapos madawit sa issue ng umano'y anomalya sa flood control projects. Pero bago pa man lumaki ang issue, agad nang dumipensa ang kanyang kapatid na si Gela Atayde laban sa mga netizens na bumabatikos sa kanilang pamilya. Ayon kay Gela, hindi galing sa korupsyon ang pera ng kanyang kuya, kundi mula sa matagal na nitong career bilang aktor at sa pinapasok niyang negosyo. Giit niya, "He didn't enter politics for luxury, he entered to serve. Pag tumulong, maihanash. Pag hindi, kasalanan din." Malinaw ang punto, hindi raw para sa personal na luho ang politika para kay Arjo, kundi isang serbisyo publiko. Ngunit ilang araw lang matapos ang kanyang depensa, isinapubliko ng mag-asawang Sarah at Curlee Discaya ang listahan ng mga individual na umano'y may kaugnayan sa nasabing flood control projects at kabilang nga dito ang pangalan ng kongresista. Kaya ngayon ang tanong, sapat na ba ang depensa ng kanyang kapatid para linisin ang pangalan ni Arjo? O mas mainam bang hayaang magsalita ang investigasyon at ebidensya? Ano sa tingin nyo, mga ka-Famestream, depensa lang ba ito ng kapatid, o talagang walang kinalaman si Arjo sa issue?